Hello guys, good morning. For today's video, magluluto tayo ng minatamis na langka. Ito siya guys, oh. Yan, lulutuin natin yan, minatamis na langka. Ito na. Yan. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano magluto. Tatlong ingredients lang guys, tubig, asukal, at saka langka. Yan lang po. Tara guys, ang kanyang mga ingredients. Ayan po, may asukal na tayo at itong langka. I-mix lang natin guys. So, ilalagay na natin ang ating binalatan na langka. Yan, napakatamis yan guys. Yan na. Yan. Yan, ilagay na natin at saka ihalo. Yan. At mamaya-maya, maluluto na ito. Mabilis na to guys. Ito na guys, napakasarap. Yan, oh, malapit nang maluto. Yan, malapit na siya maluto guys, ang ating minatamis na langka. Perfect yan at masarap, matamis pa. Sweet katulad ng iyong girlfriend. Ayan na guys, masarap. Yan. Wow, minatamis na langka.